Parang ano talaga to, eh, no? Beauty queen eh, no? Okay. Ilang taon ka na, Twinkle?
Yay! 26 na po.
Bakit ka sumali dito?
Ang totoong reason ko po kung bakit ako sumali dito, gusto ko po talagang manalo sa Mega Jackpot. Gusto ko po kasing mapauwi na po yung mama ko eh.
Asan ang mama mo?
Sa California po.
Ano ginagawa sa California?
Caregiver po siya.
Sa California? Caregiver na nanay mo. Matagal na ba siya doon?
Yes po. 5 years na po siyang di namin nakakasama.
Ayan, sige, kausapin mo para mapanood ka.
Hello, ma! Miss na miss na kita. <laughs> Naiyak. Okay. 5 years na kasi namin siyang ano, <laughs> hindi nakakasama. Sana ano, magka-chance na makauwi ka kahit ngayon taon, no, next year. Miss na miss ka na namin. Lalo na naiisip ko siya lagi pag nagkakasakit ako. Namimiss ko po yung pag-aalaga niya. Kaya sana palarin ako ngayong hapon na to para mapauwi na kita. Magsama-sama na ulit tayo.
Okay. Ilan kayo magkakapatid, Twinkle?
Apat po.
Apat, pang ilang ka?
Panganay po.
Panganay ka. So,
Ako kasi, boss, medyo nakarelate ako sa kanya.
ilan ka na naman?
Kasi po, nung college po ako, ang gusto kong kunin na kurso sa kolehiyo, HRM. Yung nanay ko, ang gusto niya, mag-nursing ako. So, ang ginawa ko, in-enroll ko yung nanay ko ng nursing. Ngayon, caregiver na rin siya.
Maganda naman pala yung resulta. Okay.
Miss na miss ko na rin yung mama ko.
Maganda kasi yung mga ano niya, pinagdaanan sa buhay. Kaya pinakikinggan ko lagi yung past niya eh. Okay ka na, Twinkle? Sino kasama mo? Pakilala mo.
Pinapakilala ko po ang Mr. Pogi ng Nueva Ecija. Walang iba kundi ang aking ama na si Max.
Hello, paring Will!
Tatay Max! Kumusta kayo?
Mabuti po.
Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Anak, kahit ano ang mangyari, kung ano man yung ibigay sa atin ng Panginoon Diyos, siguro, nandito lang ako para tulungan ko kayo lahat saka yung mga kapatid mo. <laughs> Salamat po. Ito lang po, paring Will.
Sa papa mo, Twinkle?
Salamat din pa kasi ramdam ko rin yung sakripisyo mo eh. Hindi kayo magkasama ni Mama. Patibayan mo pa. Kumbaga, laban lang tayo kasi mapapasahan pa, magiging masaya rin tayo. Magsasama-sama ulit tayo para sa magandang kinabukasan ng pamilya natin.
Kaya salamat ha. Okay ka na, Twinkle? Namiss mo yung mama mo eh, no? Mga dakila yan, mga dakilang caregivers, OFW. But anyway, ano ang talent mo? Okay ka na?
Kakanta po.
Taka? Okay ka lang?
Ay, no.
Sige. Ay, sandali. Ah, sorry. May boyfriend. Kompleto kayo. Lahat kayo may boyfriend.
Meron po.
Pakilala mo, Twinkle.
Pinapakilala ko po ang kabaitan at kagwapuhan at kalakihan at katangkaran kong boyfriend na si Kenneth.
Hello, paring Will. Kamusta po?
Kenneth, okay naman. Ilang taon ka na?
20 po.
20. Ah, sa akin nagkakilala ni Twinkle.
Sa inuman lang po.
So, nag-inuman kayo.
Opo.
Tapos,
Broken po ako nun eh.
broken ka.
Opo, kasi po, namatayan po ako nung ex. Hindi po ex. Namatay po yung jowa ko na Beki rin po.
Ah, namatay? Yung girlfriend mo.
Beki rin po. Bakla rin po, bakla.
Tapos, biglang nakita kayo nito.
Opo.
And then,
Parang kumislap po ulit. Kumbaga tumibok po ulit yung puso ko.
tumibok ang puso mo. Yun, akala mo patay na. Biglang nabuhay ulit.
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay Twinkle?
Twinkle, salamat sa'yo kasi nakilala kita. Natutunan ko ulit magmahal. Yun lang, mahal na mahal kita.
Kenneth, matagal na ba kayo, Twinkle?
1 year and 2 months po.
1 year, magkasama ba kayo?
Opo.
Proud ka ba?
Opo, Kuya Will. Proud na proud po. Kaya po akong ipagmalaki sa buong mundo.
Bakit? Ano gusto mo sabihin?
Nakakataba nga po ng puso. Ayun. Kenneth, mahal na mahal din kita. Nasa atin ang forever. Naniniwala ako sa forever dahil sa'yo.
Ano ba ang nagustuhan mo kay Twinkle?
Bali, maganda na po. Maganda, talented po. Lahat po, mabait. Kasi, Kuya Will, hindi naman po lahat ng lalaki na nag-girlfriend ng bakla, pera lang po ang habol. Meron pa rin pong katulad naming mga lalaki na tunay na nagmamahal sa mga bakla.
Wow. Diba? Saka bilib ako sa mga umiibig sa inyo. Tunay na talaga nagmamahal yan. Bilib mo, ilang milyong Pilipino sa buong mundo ang nanonood po ng Wowowin. And they're so proud of you. Di ba? Ang swerte nyo. Sobra. Ito, ubus na, nangutang na sa Bombay. Sinangla na lahat. O ano?
Pero kuya, kami ang mas maswerteng tatlo.
Bakit? Bakit?
Kasi may Willie Revillame na nagmamahal sa amin.
<laughs>
Totoo.
Yes!
Ang tawag doon, boss, combo.
Kayo lang kaya ang lalaki nagmahal sa amin. <laughs>